Ayoko maging publicity stunt to. Kasi talagang meron hong meaning sa akin to, personal significance, dahil ako po'y ama sa tatlong anak na babae. Na lumaki po sa Amerika, nakita ko po yung pakinabang at tulong kapag ang magulang po ay involved sa buhay at pag-aaral ng anak at kung paano po yung mga bata talagang nagsha-shine at nag-excel sa tulong po ng magulang at kung binigyan po ng resources para matuto. Sa Amerika, sinasabi yung American Dream, magmay-ari ng bahay. Sa Pilipinas, okay lang. Kahit na nangungupahan ka, kahit na hindi sa'yo yung tinitirahan mo, basta yung anak mo nakapagtapos sa pag-aaral.
O actually, hindi lang bata yung nagkaroon ng interest eh, pati kaming matatanda. Yung alumni ng Samal North, no, doon kami nagkaroon ba ng inspiration na why not yung aming library sa ngayon ay gawin naming e-library para mas maging accessible sa bata. Anyway, iyon na yung hilig ng bata. Sumunod na tayo sa trend. So ang Cool Iskool, ang mobile library ni Atty. Tony Roman and ng Asia Foundation, siyang nagsilbing inspiration sa amin para by March or by April, yung aming library ay i-improve namin para mas maging maganda ba, mas maging makabuluhan para sa mga bata.